Gustong, gustong, gustong idamay, mga kababayan. Presidential Communication Office Secretary Jay Ruiz gustong idamay ng mga D D S sa content, mga kababayan ko, tungkol sa mga missing sabongeros. Mga kababayan ko, dahil di dahil po sa mga kababayan ko sa isang picture na si uh, Secretary Jay Ruiz ay nakasama ng na pinaghihinalaan na tinuturo't pinagbibintangan pa lamang na di umano'y mastermind na kasama niya daw doon sa isang picture. Ano nga ba mga mga kaba, ano nga ba mga kababayan ko ang uh, basihan kung bakit nilulubog ng mga D D S itong si uh, Secretary Jay Ruiz, mga kababayan ko, at sinasama po nila at kinakaladkad po sa mga content. Eh, sabi ko sa inyo, pag tama ang ginagawa ng tao, marunong marunong magtrabaho ang tao at very effective sa gobyerno, tutulungan natin yan, mga kababayan ko. At hindi natin ipagkakait sa kanya yon na i-debunk yung mga bumabalahura sa kanya. Kaya deserve mo to, Secretary Jay Ruiz, dahil wala kang kinalaman sa missing sabongeros. Pero eto ang binupukol sa'yo. Panoorin muna natin ang video na to.
Ngayon ang larawan ni Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz, si alias Brown, na sangkot sa kaso ng mga nawawala sabongero. Live mula sa T V five Media Center, nangunguna sa balita si News five Palace Correspondent Maricela Lili.
Ayan, mga kababayan ko, tandaan nyo ha. Tandaan nyo po to, mga kababayan ko. Oh, nau inuugnay daw ang pangalan ni Jay Ruiz. Eto bakit, mga kababayan? Tanungin natin.
Sabi ng palasyo tungkol sa larawang ito.
Jiggy, hindi itinanggi ng Malacanang na si Communications Secretary Jay Ruiz nga ang nasa kumakalat na larawan kasama si alias Brown.
Okay. Ang pinag ang pinang ang uh, ang main ang pinaka-highlight ng picture na nakita ninyo, mga kababayan ko, for example, yung tinuturo po ng whistleblower ng missing sabongeros na si Brown. Liliwanagin ko po sa mga kababayan natin na hindi po si Secretary Jay Ruiz yun, mga kababayan. Baka po ma-misinterpret nyo yung mga sinasabi ng mga D D S na pinaparatang po yung mga aanga-angat at bobo-bobo-bobo na mga ob-ob na mga D D S vlogger na wala namang kwenta pag nag-content. Mga kababayan ko, hindi po si Jay Ruiz si Brown, mga kababayan, ha? Hindi po siya. Kasama niya lang po sa picture. Maliwanag at klaro po ang balita na ito. Kaya pinaalam po namin sa inyo, mga kababayan. Tuloy!
Pero may paglilinaw dyan si Palace Press
Ayan. O, ito, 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 ito. Ayan, malakihan natin para makita ninyo. O, sobrang iyakan ng mga D D S eh, ha? Kung mapapansin po ninyo, mga kababayan, there is a two cir- red circle. Mga kapatid, mga kababayan, Naging malisyoso po yung paningin ng mga tao. Bakit ko ho nasabi? Tingnan nyo hong mabuti. Meron hong maliit pa na red circle sa likod. Hindi ho si Jay Ruiz si Brown. Mga kababayan ko, ha? Uulitin ko, hindi ho si Jay Ruiz si Brown. Yung nauunang picture po na may circle, yun po si Secretary Jay Ruiz. Yung nasa likod ni Secretary Jay Ruiz, yun po yung pinaghihinalaan at pinagbibintangan neto ni Totoy, mga kababayan. Wag ho, kaya wag ho, maging tama ho ang pagbabalita, ha. Ngayon, i-correct ho natin yung mga paratang ng mga naggagalingan ng mga D D S supporter na nagpaparatang na sangkot daw ito si uh, Secretary Ruiz. Malabo hong mangyari. Ito hong picture na ito, mga kababayan, ay ginanap ho sa isang birthday ng isang influencer na itago na lang natin ang, ang pagkakakilanlan, mga kababayan. Tuloy!
Officer Undersecretary Claire Castro. Ang sabi niya, naimbitahan lamang daw si Secretary Ruiz para dumalo sa isang birthday party ng isang content creator at
O, ayan. Sino ka? Sino ngayon tong content creator na to, mga kababayan? Ba yun ang bahalang humusga? Oh. Mga kababayan ko.
influencer. Ang sabi niya, wala naman daw control etong si Secretary Jay Ruiz kung sino man yung mga bisita at dumalo doon sa nasabing pagtitipan na yon para sa kaarawan. Pero sa ating pagre-research, nakita natin itong larawan na ito na nakapost pa rin doon sa Facebook page nitong nasabing content creator at makikita na ito ay ipinost noon pang Abril nung nakaraang taon,
Oh, di ba? Oh, April pa nung nakaraan taon, mga kababayan. Oh, wag na pong maging malisyoso yung mga utak ng mga tao. Ang, ang problema kasi, mga kababayan ko, yung mga content creator ng mga D D S, pag nag-content, ay, sangkot si Jay Ruiz, ay, kasama si Jay Ruiz. Pinaniniwalaan nyo na kagad kahit katangahan lang yung sinasabi sa social media. Alam mo, minsan makinig tayo ng balita kasi minsan tama yung, madalas tama yung sinasabi nila because, mga kababayan ko, they filtered everything, mga kababayan ko, para masala yung tamang balita para sa inyo. Ngayon, sinisigundahan natin at pina-at nating ating uh, binibigyan ng komento yung kanilang mga binabalita sapagkat tama po yung sinasabi nila, mga kababayan. Ang problema ho, yung mga taong naniniwala ho doon sa mga ibang vlogger na nagsasabi ho, mga kababayan ko, ng malaking kasinungalingan. O, klarong-klaro naman, mga kababayan ko, ito hong picture na ito na nakita ninyo, nakasama si Secretary Ruiz, mga kababayan ko, ay hindi po, ha, hindi ho, makinig ko kay sana, ay hindi ho kinuwanan ngayon lang. Nakaraan taon pa po ito sa isang kaarawan ng isang vlogger, mga kababayan.
twenty twenty-four pa. Matatandaan natin na si Alias Brown ay isa doon sa mga sinampahan nga ng reklamo ni Atong Ang dahil sa allegedly ay pangingikil niya kay Atong Ang. Siya raw yung nanghingi ng three hundred million pesos kasama ni uh, alias Totoy.
Mhm. Naku po.
At uh, dati rin daw siyang empleyado ni Atong Ang na sinasabi ng nag-aakusa sa kanya na kasama o yung mga involved doon sa mga nawawalang sabungero.
Yan ang dapat malaman ng taong bayan. Diba? So malinaw na malinaw po mga kababayan ko na hindi po sangkot si Secretary Jay Ruiz dito at alisin nyo na ho sa utak ninyo yun, mga kapatid. Ma'am Catherine, hello po sa inyo from Australia.
Jiggy?
At Maricel, nabanggit ba kung personal na kakilala ni Secretary Jay Ruiz si alias Brown?
Alam mo, Jiggy, walang direktang uh, sinabi si uh, Secretary Jay Ruiz tungkol doon sa kanyang personal na ugnayan dyan kay alias Brown. Ang malinaw lamang na sinabi ng Malacanang kanina, hands off, walang control, walang say si Secretary Jay Ruiz kung sino man yung mga guests na nagpunta dyan sa pagtitipon na yan.
Correct.
Maliban dyan, wala nang nabanggit ang Malacanang tungkol doon sa personal na relasyon kung meron man ng kalihim at ni alias Brown.
Ito mga kababayan ko, they trying to hook the name of Mister Brown to Jay Ruiz, mga kababayan ko. Ganito yan. Kung may birthday, ako may birthday. Invite ko yung tropa ko dito, invite ko yung tropa ko doon, invite ko yung tropa ko dyan, invite ko yung tropa ko dito. Pag sama-samahin ko sa isang lugar, magkakilala ba sila? Madalas nangyayari to, mga kababayan ko. Number one, ang sagot, hindi. Kasi pagkikitayo mo sila sa isang lugar, so halo-halong tao yan. Tama yung sinabi doon ng Malacanang. Walang control si Secretary Jay Ruiz, mga kababayan ko, na sino-sino pa pupuntahin ng may, ng may birthday. Eh, syempre, di naman makapal ang mukha ng tao na yun para sabihin na, uy, ito huwag mo pupuntahin to, huwag mo pupuntahin yun. <laughs> Birthday niya ba yun? Natural, naimbitahan lang yung tao, pupunta yung tao, mga kababayan ko. Hello, Ma'am Daisy. Diba?
Jiggy?
Yan pong ulat ni Maricel Halili live mula sa T V five Media Center.
Parang ganito yan eh. Kayo mga D D S, makinig kayo sa akin ha. Makinig kayo sa akin. You must listen to me, mga D D S. Huwag tayong tatanga-tanga dito. Bigyan ko kayo ng isang malupit na idea. Malupit na idea lang mga D D S. Kung, kung ganito, i-issue ninyo, paano nyo i-issue to? Okay, sige, ganito yan eh. For example ito. May picture kami ni uh, Secretary Jay Ruiz. So mga kababayan ko, dahil ini-involve nyo si Jay Ruiz sa sabong, so involved din kami sa sabong, ganun. Eh kasi may picture kami, mga kababayan ko eh. So for example, ganun, ganun po ka, ganun po ka, ganun po ka, ganun po ka ob-ob ang mga mindset ng mga D D S. Pag sinabi ng mga content creator na sangkot yan, paniniwalaan na nila mga kababayan. So for example, ganito. O, ako si ano. For example lang ha, ganito. O, ayan ha, pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo.
For example, ako, nasangkot ako sa sabong, pinagbibintangan ako. So kasama rin ba silang lahat dyan, mga kababayan ko? Sangkot din sa sabong, ganon? So lahat ba ng mga tao dyan, kung ako lang ang pinagbibintangan, so kasama lang ako dahil official to, mga kababayan ko, ibig sabihin nun, sangkot din sila, mga kababayan, ganun ba yon? Mga kapatid? Ga- ganun ba yon? Ganun ba yon, mga kababayan ko? Ano tawag doon, mga kababayan ko? Klaruhin natin, mga kapatid. Alam niyo kung ano? Ha? Ano tawag doon, mga kababayan ko? Gusto niyo malaman? Mga mahihinang nilalang. Yes, correct. Mga kababayan ko, saan kayo makakita na may picture? Tapos yung tinatawag nilang alias Brown, mga kababayan ko. For example, si alias Brown, si Ballpoint Man yung nasa likod. Example lang ha. Example lang to. Kunyari si tinatawag, pinagbibintangan ni Totoy na si, pina, na pinagbibintangan ni Totoy si alias Brown ay si ano, si Ballpoint Man o si Takero na lang. Kunyari si Takero yon. Tapos kasama kami nagpa-picture doon. Tapos opisyal yung kasama namin. Sangkot na ba kagad yon, mga kababayan ko? No, ang sagot doon. Di ba hindi, mga kababayan? Pero syempre, may mahuhugot na issue, may mapagbibintangan sila, may mahahatak silang tao pababa, mga kababayan ko. Abay, gagawin nila yun, mga kababayan. Syempre! Of course! Mga kababayan ko, gagawin nila yun. Makapanira lang ng buhay ng tao. Yan ang galawan ng mga D D S. Yan ang galawan nila, mga kababayan ko. Ang tawag dun, mga kababayan ko, crab mentality. Di ba? Di ba? Tama ba ako, mga kababayan ko? Dahil wala na sila maipukpok, down na sila, ang gagawin nila, manghihila pababa. Eh wala eh, mga kababayan ko eh. To be honest, mga kababayan ko, kaya bakit ko pinagtatanggol to si Jay Ruiz dito? Sinasabi ko sa inyo yan. Itong tao na to, mga kababayan ko, sa lahat ng umupong Presidential Communication Office, ito lang yung tao, mga kababayan, na ano, lahat ng ideya niya naintindihan ng tao. Di ba, mga kababayan ko? Hindi ako, hindi ko binubuhat yung bangko ni Jay Ruiz, pero totoo yan. Bakit naiintindihan ng tao ngayon yung mensahe ng Pangulo? Because of Jay Ruiz. Bakit naiintindihan ng tao ngayon yung sinasabi sa Malacanang press briefing, mga kababayan ko, mga kapatid? Dahil maayos yung pamumuno ni Jay Ruiz. Bakit ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa taong bayan umaabot na sa pinakalaylayan? Because of Jay Ruiz, mga kababayan. Kung wala pang Jay Ruiz sa tabi ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, walang mangyayaring pagbabago.
Eh paano yung mga nakaupo doon? Puro pa sosyal. Dati ah, dati, puro pa sosyal, puro pa bebe, puro kanya-kanyang pagpapangat ng pangalan. Kahit anong English mo dyan, tandaan nyo to, mga kababayan ko. Kahit anong galing nyo sa Malacanang press briefing, kahit anong English-English nyo dyan, mga kababayan ko, putya, hindi kayo maiintindihan ng taong bayan. You know what's the reason kung bakit nalalapit, mal, sobrang lapit ng, ng ano? Alam nyo ano ang rason kung bakit sobrang lapit ng taong bayan ngayon kay Pangulong Bongbong Marcos at nadadama ng taong bayan? Number one, because naiintindihan ng taong bayan ang sinasabi ng gobyerno. Hindi kailangan ng mag-English, mga kababayan. Nagtatagalog na ang gobyerno kaya mas naiintindihan ng taong bayan. Sino may idea nun? Si Secretary Jay Ruiz. Sinamahan pa natin ng magaling na Usec Claire Castro, mga kababayan. Tapos mga kapatid, sisirain nila ang pangalan niya ngayon. Sisirain ng mga, mga, mga D D S yan, mga kababayan ko. Gagawin nila lahat ng pagkakataon upang wasakin ang pangalan para nang sa ganon, pag nasira si Jay Ruiz, wala nang magme-messaging ng pin, wala nang magkukumpas ng mensahe ni Pangulo sa taong bayan. Sino ang messenger ng taong bayan ngayon? Si Jay Ruiz. Sino ang, sino ang spokesperson? <laughs> Usec Claire Castro. 'Di ba? Magaling ang ating gobyerno ngayon na ginagawa nila. Sabi nung isang basher natin, magaling daw manira ang gobyerno. Anong sinira ng gobyerno? Tanungin ko lang ha, meron tayong basher dito na nagsasabi, magaling daw manira ang gobyerno. Ito pa ipipin ko mga kababayan na ipipin ko po sa inyo. Ayan, sabi niya dito, magaling daw manira ang gobyerno. Ano sinira ng gobyerno? Diba? Anong klaseng, anong klaseng tao ka na sinasabi mong magaling manira ang gobyerno? Sa totoo lang, wala na halos. Hindi nga nagawa ni Duterte na maglakad sa loob, isang, sa loob ng palengke. Ni hindi nga magawa ni Duterte, mga kababayan ko, mga musta, mga kababayan ko sa ating mga magsasaka. Ni hindi nga magawa ni Duterte, mga kababayan, na ano, mga kapatid, kamustahin yung ating mga farmers, puntahan yung mga fisherman, pumunta sa loob ng palengke, alamin nila. Ni hindi nga nagawa ni Duterte na pababain ang presyo ng bigas, bas, bagkus pinataas pa ang langis. Sige nga, magreklamo nga kayo. Paano nyo lulusutan yan versus Duterte? Oh, Sabihin niyo, magaling manira ang gobyerno natin. Baka yung vice presidente magaling manira. <laughs> Ay. <laughs> Stupid. <laughs> Mga kababayan, yun, naniniwala ako dun. Mga kababayan ko, di ba? O sabi pa dito, nakikipagdebate, pagbigyan natin. Tanong ko lang, idol, ano ba nagawa ni P B B M? Marami! Hindi mo ba alam? O? Bakit? At tanongin kita, anong nagawa ni Duterte? Sige, o. If we comparison, oh, may naghahamon lang ha, pagbibigyan ko lang mga kababayan ko ha. O, walang kukurap, walang kukurap ha, pagbibigyan ko lang. Ano daw nagawa ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Duterte? If we comparison the former president and the, and the, and the, the, the present president, mga kababayan ko, malayo ang pagitan nila. Mga kababayan ko, ito lang si Digong. Mga kababayan ko, ito si Bongbong. <laughs> Kaya nga mga kababayan ko, ito si Digong, ito si Bongbong, ito sa inyo. <laughs> Ano ba? <laughs> Bakit? Oh, wag lang magagalit sa akin ha. Ah, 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 tama naman ako. Oh. Oh. Ito si Bongbong. Ito si Digong. Oh, malayo. Bakit? Mga kababayan, laban kontra droga tayo. Usapan. Sige. Oh, laban kontra droga, mga kababayan ko. Makinig kayo. Si Bongbong Marcos, ang hinuhuli niya, mga kababayan, yung mga big time. Yes! Yung mga big time. Mga kababayan ko. Yung mga nagsusupply. Tama? Yung mga nagsusupply. Yung hinuhuli niya, yung mga nagsusupply. Sa sobrang dami ng nahuli ng gobyerno natin na na-accomplishment ng mga big time syndicate, mga kababayan ko, sa bansa natin, hindi na sila makapagpapasok ng kontrabando ng basura sa bansa. Mga kababayan, yung methamphetamine, ang tawag ko dyan basura. Tama? Hindi na makapagpapasok ngayon. Ang ginagawa ng mga sindikato ngayon, pinapalutang sa dagat. Mga kababayan ko, pag pinalutang nila sa dagat, mga kababayan, ayun. Sacrifice ang milyong-milyong pisong kontrabando. Mo, pag nahuli ng gobyerno. Eh ngayon, mga kababayan ko, ultimo taong bayan nagre-report sa gobyerno na may lumulutang na sako-sako na nakalagay sa ba, nakabalot sa tsaa. Tama? Mga kababayan? Ngayon, yan, yan, yan ang ano, yan ang uh, ninaano ng gobyerno natin. Pangalawa, sunod-sunod na mga nahuhuli nilang napakalalaking kontrabandong basura na itinatawid sa Metro Manila pero hindi makapasok sa atin. Mga kababayan ko, tama? Mga kababayan ko, ang tanong dito, ano ang nagawa ni Duterte during sa time niya? Ang sabi ni Digong, pampabango, ako, mag-ano ako, mag, uh, uh, wag niyo, uh, wag niyo subukan, no, papatsunin ko kayo lahat.
Ano ginawa ni Digong? Pinagbababang, bang, bang, bang lahat ng mga ano, small time na, na biktima, yun, na biktima ng mga user na pag, sa, pag, sa paggamit ng illegal na basura. Ang pinagdiskitahan ni Duterte para lang malinis ang kanyang pangalan, mga kababayan, yung mga taong biktima ng mga nagtutulak ng basura, mga kababayan. Pero ang tanong ko dito, meron bang mga drug lord si Duterte nahuli? Pinagbintangan ng mga Espinosa, pinagbintangan ng mga Parojinog, mga kababayan. Na until now, mga kababayan ko, ay nanghihingi ng hustisya. At si Kerwin Espinosa ang isang patunay na ang paggamit ng mga Duterte noon, mga kababayan, ng kapangyarihan upang pataubin sa politika ang isang tao ay idawit sa droga, mga kababayan. E ano nangyari? Acquitted si Espinosa. Bigong mapatunayan ng kampo ni Duterte na sila ay talagang tulak sa probinsya. Ito pa pinakamalupit, mga kababayan. Ito pa pinakamalupit, mga kapatid. Makinig. Oh. <laughs> Makinig. Mga pulis noon, mga kababayan ko, nahulihan na nagre-recycle ng basura. Pero nyo kasi sipag eh, no? Kapag kahuli, tapon dun sa lending, mga kababayan ko na ba, na parang stop house, tapos yung mga basura, tinatakal, tapos binibenta. Wow naman yan. Matindi. O, ano, ano difference ngayon ni Bongbong Marcos at ni Duterte? Si Duterte maraming pinapatay, si Bongbong Marcos halos walang pinapapatay, mga kababayan ko, pero maraming progressive na nahuhuli. O, sa pa. Corruption. Nahaluan ba si Bongbong Marcos ng corruption? Sagot, hindi. Wala. Walang bahid. Si Duterte nasangkot sa Pharmally. Anak niya nasangkot sa fifty-one billion pesos na pondo ng First District ng Davao. Sampa. Di ba mga kababayan ko? The last time yung anak niyang mayor ngayon, ano nangyari? Di ba? Kung sumindi ng ano, kung sumindi, mga kababayan ko, may kasama pang artista. Ano tawag doon? Sige nga. Sino ngayon ang sino, sino ngayon ang nagsasabi sa totoo na ang na magaling ang gobyerno nating manira? Baka yung noon na gobyerno kaysa sa ngayon. Kasi yung gobyerno ngayon may puso, may awa, may pagmamahal sa taong bayan. Yung dating gobyerno, puro pagpatay ang inatupag sa taong bayan. Yan lang po ang gusto kong malaman ninyo. Diba? Ngayon, asa na kayo? Yung mga magagaling maghimutok dyan. Diba? Wala na. Diba? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Tumutok ka palagi para mas marami ka mang matutunan.